Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala yung huling tagapag-ulat ng Pangkat 8. So, ngayon, bago ako magsimula sa aking talakayan, meron muna akong katanungan sa iyo. Kung naintindihan niyo ba talaga yung unang tagapag-ulat. So, ang tanong ko, ano ang pagkakaiba ng teknolohiya at modernisasyon? Sinong gustong sumagot? Yes, Bon Bayan?
So, batay sa aking natutunan noong nakaraang araw, ang teknolohiya ay ang bunga ng modernisasyon na kung saan ay magagamit natin ito sa paggawa ng ating mga gawain. Sa pamamagitan nito, napapadali ang mga gawain natin at maging maayos ang resulta ng ating mga gawa. At ang modernisasyon ay ito ang paraan ng pagbabago ng isang bansa o isang lugar na kung saan masasabi natin na mayroon itong malaking malaking pagbabago.
So, napakahusay, no? So, ang sa simpleng sagot, ang teknolohiya ay ito yung mga imbensyon ng mga tao upang mapabilis ang ating pagtatrabaho o ano pang mga bagay-bagay. Samantala, yung modernisasyon, ito yung pagbabago na kung saan mula sa tradisyonal na lipunan ay patungo tayo kasabay ng teknolohiya sa industrial at modernong lipunan. So ngayon, tatalakayin natin ang iba pang babasahin. Una, pakibasa lahat.
May pana-panahon ang
Ang pagkakataon. May akda, V. Valentin. Sinusuri ang papel ng pagkakataon sa konsepto ng teknolohiya at modernisasyon. Tinalakay ang impluwensya ng teknolohiya sa modernong komunikasyon tulad ng social media at ang mga papel nito sa paghubog ng mga oportunidad.
So, ang akda ni V. Valentin ay tumutukoy ito kung paano nagdudulot ng bagong oportunidad ang teknolohiya at modernisasyon sa tamang panahon. Katulad na lamang ng halimbawa natin sa paggamit sa isang teknolohiya tulad ng Google Meet at Zoom noong panahon ng pandemya, na kung saan ay binibigyan tayo ng pagkakataon upang ipagpatuloy ang ating pagtatrabaho at pag-aaral kahit na limitado ang ating pisikal na galaw. Sunod.
Pakibasa lahat.
May akda,
D.M. San Juan.
Marxistang pagsusuri ng mga dystopian films na tumatalakay sa teknolohiya, modernisasyon at kapitalismo.
Yan.
Ito rin ay nagpapakita ng mga alternatibong pananaw sa hinaharap kung saan ang teknolohiya ay ginamit para sa kapakanan ng nakararami, hindi na ng kapitalismo.
So ang Imagining Anti-Intercapitalism na akda ni J.M. San Juan ay ipinapakita dito kung paano nakakaapekto ang teknolohiya sa lipunan at ekonomiya. Kagaya na lamang ng halimbawa sa kasalukuyang lipunan na kung saan makikita natin ang paggamit ng AI sa mga business at negosyo, na kung saan pinapabilis nito ang ating pagtatrabaho, ngunit nagdudulot din ito ng kawalan ng hanapbuhay sa mga maraming manggagawa. Kasi halos na lang yung mga trabaho natin sa loob ng negosyo ay mga gamit yung mga machinery. Hindi, parang na boost, na unti-unti na nawawala yung mga manual. Sunod. Panghuling iba pang basahin, pakibasa lahat.
Ay, <clears throat> mga iba pang pelikula. Mga publikasyon, Pinoy Weekly, Padre Plaridel Journal.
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 Kritikal na
Pagsusuri sa mga pelikulang Pilipino tungkol sa teknolohiya, modernisasyon at epekto nito sa kultura.
Para
Sa papel ng teknolohiya sa urbanisasyon at ang epekto nito sa
tradisyonal na pamumuhay ng mga Pilipino sa pelikula.
So, iba pang suring pelikula, mga publikasyon, Pinoy Weekly and Plaridel Journal. So, tinutulungan tayong maunawaan ng mga suring pelikula ang epekto ng teknolohiya sa buhay at lipunan. Kagaya na lamang ng halimbawa sa lipunan na kung saan paggamit natin ng social media. Itong social media nito ay binabago ang ating pakikipag-ugnayan sa ibang tao ng tao kasi halos na lang yung interaction natin is nasa kuwan na teknolohiya. Parang na unti-unti nang nawawala yung mga physical interaction. Kung another halimbawa nito is yung pagkipag manligaw ka sa isang tao na kung saan sa panahon noon ay manligaw tayo sa isang babae, pumupunta tayo sa bahay ng babae, di ba? Di na katulad ngayon na sa cellphone na lang tayo.
So ngayon, tatalakayin natin ang mga halimbawa ng pelikula sa teknolohiya at modernisasyon. Una, RPG Matalunya. Director ni Luis C. Suarez. Mga cast, Zaijian Jaranilla, Aga Muhlach, Eugene Domingo, and Vhong Navarro. Distributed by Star Cinema. So, kung gustong bumasa, yes.
Pinapakita ng pelikula kung paano naapektuhan ng teknolohiya at modernisasyon ang kabataan, lalo na ang labis na paglalaro ng online games na nagdudulot ng paglayo sa tunay na buhay at pamilya. Ang pelikulang ito, <clears throat> binigyan din nito ang responsableng paggamit ng mga teknolohiya na maaaring maging daan sa mas magandang koneksyon at pagtutulungan kung magagamit ng tama. Magbigay ba ako? Ang Metanoia, ito ay gawang Pilipino na isang cartoon or isang anime na kung saan ay ang mga kabataan roon ay pinapakita na nahuhumaling sa mga larong online, mga tinatawag natin na online games. At doon ay pinapakita nila ang kahalagahan ng koneksyon sa pamilya at sa mga kalaro. Hindi lang natin pinapakita ang ating koneksyon sa isang laro, kundi sa damdamin rin. Katulad ng Metanoia, ito ay kapupulutan natin ng aral kung saan ay yung labis na paggamit natin ng mga teknolohiya ngayon ay nakakasama. Kaya ang paggamit ng teknolohiya ay hindi masama, pero pag labis ito ay nakakasama sa ating kalusugan, lalong-lalo na kapag tayo ay nahuhumaling. Pero hindi natin maitatanggi na ang teknolohiya ay nakakatulong, lalong-lalo na sa komunikasyon para mapadali ang ating mga proseso or bawat galaw natin.
Napakahusay, bigyan ng palakpak si Ginoong Rodrigo. So, ang pelikulang Matalunya ay umiikot ito sa buhay ni Nico. Siya ay 11 taong gulang na bata na mahilig maglaro ng online games. Sa online games, siya ay kilala bilang isang sikat at mahusay na manlalaro. Ngunit sa totoong buhay, siya ay mahiyain, inosente, at walang kumpiyansa. Kaya mas prefer niya yung paglalaro ng online games kaysa paglalaro ng mga larong pambata sa labas kasama ang ilan sa kanyang mga kaibigan. So, noong magkaroon ang isang kuwan, isang Isang malware. Malware ito yung mga kuan, super virus na naging banta sa kanyang laro at sa totoong buhay. Kaya nakipagsanib puwersa siya kasama ang mga kaibigan niya upang harapin ang problema. Nang dahil sa pelikulang ito, ang wakas ay natutunan ni Nico ang kahalagahan ng relasyon sa totoong buhay at sa tamang paggamit ng teknolohiya. Sunod. Elysium, Director, Neil Blomkamp, Cast, Matt Damon, Jodie Foster, Sharlto Copley, Alice Braga, Diego Luna, Wagner Moura, and Ian Foster. Distributed by Sony Pictures. So, pakibasa lahat.
Elysium,
2013. Ipinapakita ng pelikula na ang
teknolohiya ay maaaring maging sanhi ng mas malalim na pagkakahati ng lipunan kung hindi ito gagamitin ng patas at makatao. Nais ipahiwatig ng pelikulang ito na ang modernisasyon ay dapat magbigay ng pantay-pantay na oportunidad sa lahat.
So, ang pelikulang Elysium ay nagaganap ito sa hinaharap na kung saan ang lipunan ay lubos na nahahati sa dalawa. Ang mga mayayaman ay naninirahan sa Elysium na isang high-tech na spaceship, Spaceship, space station na at meron ding mga advanced na teknolohiya tulad ng MedPod.
Spaceship.
Itong MedPod na ito ay isang kapsula na kayang makapaglunas na kahit na anumang uri ng sakit, kahit na cancer. So samantala, yung mga mahirap ay naiiwan sa mundong Earth at nagdurusa sa kahirapan, pollution, at kakulangan sa pangunahing pangangailangan. So ang kwento nito ay nakasentro kay Max. Max, siya yung bida sa pelikulang ito, na isang dating kriminal na nabigyan ng pagkakataon upang baguhin ang sistema. Nang magkaroon at na-expose siya sa isang radiation dahil sa pagtatrabaho. Itong radiation na ito ay naging banta sa kanya upang mabigyan ng taning ang kanyang buhay. At sa desperado niyang gumaling, sumali siya sa isang misyon upang maka-access sa Elysium At baguhin ang kanilang sistema na naroon. At sa huli, ang kanyang sakripisyo ay naging susi upang baguhin ang hindi pagkapantay-pantay na nagaganap sa kanila at burahin ang mga hadlang sa pagitan ng mahirap at mayaman. In Time, 2011. Andrew In Time. Director Andrew Niccol, Cast Justin Timberlake, Amanda Seyfried, Alex Pettyfer, and Cillian Murphy. Distributed by 20th Century Fox. Pakibasa. Sino gusto basa?
Ako basa.
Okay, Marias.
In Time, noong 2011. Ang pelikulang ito ay nagpapakita ng isang mundo kung saan ang oras ay ginagamit bilang yaman at sukatan ng buhay. Ipinapakita rin sa pelikulang ito kung paano ang makabagong teknolohiya ay nagiging kasangkapan ng mga makapangyarihan upang mapanatili ang kanilang kalagayan sa buhay.
So maraming salamat, Mariel. So ang pelikulang In Time ay nagaganap ito sa kakaibang mundo na kung saan ang oras ang naging nagsisilbing pangunahing pera at yaman. Sa mundong ito ay tumitigil sa pagtanda ang mga tao sa edad na 25. Ngunit kinakailangan nilang mantrabaho upang makakuha ng oras na nagsisilbing panggastos sa kanila o hindi number na countdown silang nabuhay na nagsisilbing pangtustos sa kanilang silang buhay. Kung yung oras na yon ay tumungtong sa zero, agad-agad silang namamatay. Samantala, yung mga mayayaman ay parang mga immortal na kung saan mayroong mga libo-libong oras para mabuhay. So, ang kwento na ito ay sinusundan ni Will. Will, siya yung bida, siya yung lalaki na nakita niyo sa poster kanina, isang lalaki na kuan, nagmula sa mahirap na komunidad, nang bigla nagkaroon siya ng maraming oras sa hindi inaasahang pagkakataon. Ginamit niya itong maraming oras na ito upang baguhin ang kanilang sistema na nagaganap. At kasama niya roon yung anak sa isa sa pinakamayaman na ang pangalan ay si Sylvie. Si Sylvie yung kita niyo kasama niyang babae sa poster. So, kuan, sama-sama nilang sinubukang baguhin ang mapanlinlang na sistema na nagdudulot ng hindi pagkapantay-pantay ng so, kasunod.
Snowpiercer, 2013. Director, Bong Joon-ho. Cast, Chris Evans, Song Kang-ho, Tilda Swinton, Jamie Bell, Octavia Spencer, Erwin Lemmer, Go Ah-sung, Ahor, and Ed Harris. Distributed by CJ Entertainment. So, sino gustong bumasa?
Ah, go.
Okay, sa inyo.
Snowpiercer, 2013. Ang pelikulang ito ay tumatalakay sa buhay ng mga tao kung saan ang teknolohiya at modernisasyon ay nagpalala ng hindi pagkakapantay-pantay. Pantay. Sa tren, ang mga mayaman ay marangyang namumuhay sa unahan, habang ang mga mahirap sa hulihan ay pinipilit magtiis ng hirap at pagsasamantala.
Meron ba? Meron?
Tungkol ito sa masamang epekto ng teknolohiya sa kalikasan at lipunan, kung saan ang mga solusyong nilikha para sa ikabubuti ng lahat ay nagdulot ng mas malaking problema tulad ng pagkawasak ng kapaligiran at pagpupuksa ng mga mahihirap.
So, ang pelikulang Snowpiercer ay nagaganap ito sa kakaibang mundo na kung saan ang mundo ay naging yelo o ice age nang dahil sa isang climate change. So, ang mga natitirang sangkatauhan ay naninirahan sa isang tren na hindi tumigil sa pag-ikot sa mundo at sa tren ay malinaw na nakakahati ito sa dalawang lipunan. Ang mga mayayaman ay naninirahan sa unahan at namumuhay ng marangya. Samantala, yung mga mahihirap ay nasa likuran at nakakaranas ng pagsasamantala at matinding hirap. So, ang kwento na ito ay patungkol sa isang rebolusyon na kung saan ang mga taong nasa likuran ay naglunsad ng pag-alsa upang maabot ang mga taong nasa unahan para baguhin ang kanilang sistema na hinaharap. So, harap. Pinapakita ng pelikula ang epekto ng hindi balanseng teknolohiya at kapangyarihan na nagdudulot ng pagkasira ng lipunan at kalikasan. Sa huling pelikula, sinong gustong bumasa?
Go.
Si Wong.
Director, Matrix. Director, The Wachowski. Cast, Keanu Reeves, Laurence Byrne, Carrie-Anne Moss, Hugo Weaving, and Joey Pantoliano. Directed by Bart
Gumawa ng isang salaysay
Matrix, 1999. Ang pelikulang ito ay naglalarawan ng isang mundo kung saan kontrolado ng teknolohiya ang sangkatauhan. Sa pamamagitan ng Matrix, isang virtual reality na nilikha ng mga makina, ginagamit ang tao bilang pinagkukunan ng enerhiya. Pinapakita nito ang panganib ng sobrang pagtitiwala sa teknolohiya na maaaring magdulot ng pagkawala ng kalayaan.
So sa pelikulang Matrix ay patungkol ito kay Neo. Siya yung isang hacker na nakadiscover na ang mundo na kanyang ginagalawan ay isang ilusyon at kontrolado ng mga makina na ito ay tinatawag na Matrix. So tinutulungan siya ng mga rebelde, yung sina Morpheus, yung kita yung poster na nasa background, kasama niya, mga rebelde upang labanan ang mga makina at palayain ang sangkatauhan sa isang ilusyon. Pinapakita ng pelikula ang labanan para sa kalayaan at pagpili sa pagitan ng ilusyon at katotohanan sa gitna ng kontrol ng teknolohiya. So, sa aral na mapupulot natin sa mga pelikulang ito ay dapat nating balansehin ang paggamit ng teknolohiya upang makasiguro na nagdudulot ito ng kabutihan at hindi negatibong epekto na sa ating buhay at sa ugnayan sa kapwa. So, meron pa ba kayong katanungan?
Wala na po!
So, kung wala na, yun lang po yung ulat ko at maraming salamat.